Pagkatapos ng 3 araw ay ibinabad na namin ito sa ilog ng maghapon at habang binabantayan ang namo ay naggatay kami ng baboy na puti ang dugo, ginataan namin ito at hinaluan ng kasag. Maaga nga kami ngayon gumising kasi ngayon ang araw ng pagbababad nitong mga namo sa ilog matapos ang 3 araw na nakalagay ito sa sako. Eto na nga pala ang naging itsura, napakalambot na kaso medyo kakaiba ang amoy at masangsang sa ilong. Hinati nga pala namin ito kasi napakabigat at para hindi kami mahirapan sa tuwing gagalaw-galawin namin ito. Pagkatapos ay tinalian na ito at dito nga pala ito itatali sa inilagay ni Papa na kahoy na nakaipit sa bato. Sa unang kusot nga nila Mama ay naging kulay puti ang tubig pero wag po kayong mag-alala kasi hindi naman po mamamatay ang mga lamang ilog dito lalo na't malakas ang agos ng tubig. Siguro mahihilo lang sila ng mga 3 segundo. Habang binabantayan namin ang namo ay magugulay kami ng langka para sa aming pananghalian. Etong gulay pala ay tinatawag rin naming baboy na puti ang dugo dahil sa napakarami nitong dagta. At para sa amin ang laman nito ay kasing sarap ng laman ng baboy. Napakasarap nga nito gataan at haluan ng sardinas o di kaya naman kasag. Dito ko talaga ito sa ilog binalatan kasi ang balat nito ay kinakain ng mga suso at maliliit na hipon. At pagkatapos ay ito na nga ang challenge kung paano maaalis ang dagta sa kamay. Mantika nga lang naman ang mabisang pangalis ko dito at dahil ginata ng luto natin kaya naman nagbalat na ako ng 2 niyog para mas lalong masarap. Diretso ko na nga pala itong kinudkod at meron nga pala tayong pasahero, hindi na nga nagbayad tapos kain pa ng kain. Wala naman daw kasi siyang peya kaya naman magpapaypay na lang siya ng kalan. Kada oras nga pala, inaalog-alog ito ni Papa para siguradong mahugasan ng mabuti. Balik naman tayo dito sa pagluluto ng gulay. Isinalang ko na nga pala ang kawali at inilagay ko ng mga ginayat na langka at ang gata. At para mas mabango ay naglagay ako ng tanglad at inilagay ko na rin ang bawang, paminta at asin. At nang malapit na nga matuyo ay nilagay ko ng nilaga ko kanina na kasag at ang unang gata. Hinalo-halo ko ito para magnamit ang kasag. Kapag ganito nga ang ulam namin, sigurado mapapadami na naman ang kain. Madali ang luto nga lang ito kasi alam ko na mas excited kayo dito sa namo. At eto nga alas 3:30 na ng hapon kaya naman oras na para matikman na natin ito. Hindi na nga ito malagkit kapag hinahawakan at nawala na rin ang amoy nito na kakaiba. Napakaganda ng quality at sobrang na-excite na nga ako na matikman to kasi sobrang tagal na rin na hindi ako nakatikim nito. Kumuha nga lang kami ng konti kasi susubukan namin na lutuin at matikman kaya abangan nyo kung mahihilo ba kami. Hinugasan ko nga ito ng 2 beses dito sa gripo para makasiguradong malinis at diretso ko nang inilagay dito sa kawali. Nilaga lang ang luto natin dito kaya naglagay lang ako ng 2 basong tubig at konting asin. Bukod sa mahabang proseso ay kailangan rin siguraduhin na maayos ang pagkakaluto nito. Naluto na nga at nakakatuwa kasi mas lalong naging dilaw ang kulay nito. Hinain ko na kaya naman kainan na. Hindi naman nga kami natatakot kumain nito kasi sa tagal ng panahon ng pagnanamo namin sa awa ng Diyos ay hindi naman kami nalalason. Etong kaalaman namin sa pagnanamo ay galing pa sa ninuno ng lola ko hanggang sa naipasa kay mama at ngayon ay marunong na rin kami magkakapatid. Ito na nga ang kinalakihan namin at alam niyo ba na kapag panahon ng krisis noon ay ito lang yung kinakain namin at halos isang beses lang kami kumain ng kanin sa isang araw. Inahon na nga pala namin sa tubig at ganito nga pala yung ginagawa namin kapag pinipigaan. Hindi pa nga dito natatapos ang proseso kasi bibilad din pa ito sa araw ng isang araw at papalaputin muna ng 2 araw saka bibilad din ulit para matuyo para maimbak ng matagal. Hindi naman nga umaraw kinaumagahan kaya naman abangan niyo po ang part 3.